Pero hindi lang po yan ang naging deklarasyon ni Junior nitong nakalipas na linggo na hindi raw tayo po pwedeng maging neutral. Abay, sinabi niya uli, wala daw siyang kinalaman sa impeachment. At ang sabi niya, yung desisyon ng Korte Suprema, hindi naman daw inabsulto si Inday Sara sa kahit anong maling gawain. Well, Junior, ano ka ba? Tingin mo ba kami mga tanga na maniniwala na wala kang kinalaman doon sa impeachment? Eh, unang-unang nanguna sa pagpirma sa impeachment na laban kay VP Sara, sarili mong anak. So parang huwag mo nang insultuhin yung aming intelihensya, ha? Alam namin na ikaw talagang nasa likod ng impeachment na yan. Dahil kung hindi ikaw, hindi unang-una yung anak mong pipirma, no? At saka siyempre, yung tapang ng loob ng pinsang buo mo na si Tambaluslos na patanggal siya, Inday Sara Duterte, kung talagang ikaw ay tumututol, hindi naman niya magpupumilit. Nagpupumilit yan dahil alam nila na gusto mo talagang matanggal din ang Inday Sara Duterte dahil gusto mo nga na maibalik na naman ang Marcos forever. Tigil na yan pagsisinungaling dahil nakakabuisit na yan, nakakainsulto na kung akala mo ay maniniwala kami sa mga kasinungalingan mo, no?